Ginoo manaa kaninyo.
Manaa usab kanimo.
Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas.
Himayaon ikaw, O Ginoo.
Unya, gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan, og nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pain. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Nakurat sila ug nalisang. Ug naghuna-huna nga nakakita silag espiritu. Apan mingon siya kanila, "Nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha man kamo? Tan-awa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog. Ingon sa nakita ninyo nga ania kanako." Gisulti niya kini og iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan, hilabi, hilabihan ang ilang kalipay og kahibulong. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" Og gihatagan nila siyag usa ka buok sinugbang isda. Ug gidawat kini ni Jesus ug gikaon sa ilang atubangan. Unya mingon siya kanila, "Kining mga butanga mao gayod ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moses ug sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan. Miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod. Sugod sa Jerusalem, kamo mga saksi niining butanga." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daygon ikaw, O Kristo. Malingkod.
Maayong hapon, nato tanan.
Sa atong ebanghelyo karon, nangutana si Kristo, nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha man kamo? So bisan ang mga apostoles uh, o ang iyang mga tinun-an nakakita na ni Kristo nga nabanhaw siya, nagpabilin gihapon sila sa pagduha-duha. Nagpabilin gihapon sila sa kabalaka. Na importante kining pangutana ni Kristo. Ngano man, nagpakita na siya. Nga despite sa pagpakita niya, nagduha-duha gapon sila. Despite nagpakita siya, wa man siya magpadamgo. Gawas nag magpadamgo kay bunga na sunahuna nato. Si Kristo many times nagpakita na sa iyang mga tinun-an. Pero ang iyang mga tinun-an, nabalaka gyapon. Ang iyang mga tinun-an, sama po nato. Nagduha-duha gihapon. Karon ang pangutana niya, mo si pangutana, ang pangutana niya sa mga apostoles, mo sa di ang pangutana natong tanan ron. Unsa may imong gikabalak-an ron? Unsa may imong gikagul-an ron? No? Ningon siya, ako kini. Ako nabanhaw na. Kay si Kristo nabanhaw naman, kinahanglan atong wagtangon na ang atong pagduha-duha. Ikaduha, ato nang isalig ang tanan ngadto ni Kristo. Amen? Nabanhaw ng Ginoo. Mo ni unique sa ato ah, kay siya ra juy nabanhaw, ang founder sa Katoliko. Mm. Si Muhammad namatay, wa man mabanhaw. Hangtod karon. Si Buddha namatay sad, wa mabanhaw. No. Si uh, Felix Manalo <laughs> matay, wa pud mabanhaw. Mo ni kay unique sa ato simbahan, ang magtutukod nato tinuod gipatay, apan tinuod usab nga siya nabanhaw. Manamingon siya, unya gipasabot niya sila sa kasulatan. Umingon siya kanila, kini maong nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Wala nga natuman na.
Manang kita nga mga taga-tikom, puno ng tatag paglaom. Ngano man, dili tungod kay daghan kag kwarta. Na kwarta mawa ra man. Dili tungod kay daghan kag sakyanan, mawa ra tanan. Ang di di mawa si Kristo. Ang Mesiyas, ang Diyos nga nagpakatao, niuban na kanato sa iyang pagkabanhaw sa ato ebanghelyo karon. Una nga, samtang nag-praise and worship mo, katong ganahan mangumpisal, magpakumpisal ra ko. Kay pinaagi sa iyang sakramento, buhi si Kristo. Amen? No? Buhi si Kristo. Mao nang ingon diri sa ebanghelyo, isangyaw ang iyang ngalan, nga ang mensahe may tungod sa paghinulsol o pagpasaylo sa mga sala. Importante ni ang repentance o forgiveness. Kay kung naa pa ta niining gitawag nga unrepentant spirit, nga di ta mo dawat sa atong pagkamakasasa, nya di pud ta magpasaylo, mo ni, no? Mo ni kuwang nato. Og kun ato ning i-practice diay sa ngalan sa Ginoo, dili tungod lang nimo, because in the name of God, nya timan ini mo na naa na ang kalinaw sa tagsa-tagsa nato ka kasing kasing. Munang ang greetings niya kalinaw jud. Muna nga muna itong pangayoon sa Ginoo karon nga mapuno kita sa espiritu sa paghinulsol o pagpasaylo sa mga sala. Kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang dapit. Apil diri tikom, dapit man eh, no? Isangyaw nato. Unsa isangyaw nato? Ang pagpasaylo sa mga sala. Manang iyang gigaan ang mga apostoles, iyang gihuypan, mainyo ang Espiritu Santo. Ang mga sala, si bisan kinsang sala nga inyong gipasaylo, gipasaylo ko kini. Ang wa ninyo pasayloa, wa ko usab kini pasayloa. Kini nga authority, dili ni siya personal. Kay pwede man ta makapasaylo sa nakasa nato, di ba? Nya, kung personal lang, kung di po ko mopasaylo sa nakasa nako, apil ko di pasayloon sa Ginoo. Di ba? Pero kini, yung authority sa ministry, dili ni siya beyond personal siya nga pagpasaylo sa sa may ministry of reconciliation jud siya. Kay ang gipasaylo sa mga apostoles, gipasaylo ko usab.
Ang wa pasaylua sa mga apostoles, wa ko usab pasaylua. Ang wa pasaylua, katong wa pasaylua sa mga apostoles, wa maapil ang mga apostoles. Kay di man ni siya personal. It is ministerial. Now, manang timing sad, yeah, while nag-praise and worship mo with the W B L, ako sad molingkod ko for confession. Mangita lang tag lugar diri kay magpakumpisal ko sa gustong mangumpisal. Itong wa, wa ka kumpisal, nabanhaw na sa Kristo, wa pa ka kumpisal, no? Pero sa di lang. <laughs> Kay karon pa kagitandog sa Espiritu Santo, no? <laughs> Okay ra gyapon. So muna nga sugod sa Jerusalem, kamo mga saksi nining mga butanga. So ang unang mga saksi, mga apostoles. Amen? Una kita, uh, usahay di na ta kasabot sa to kaugalingon, di na ta kasabot sa to kinabuhi. Usa ra joy solusyon ana. Duol ni Kristo. Si Kristo lang ang bugtong makahatag natog kalinaw. Unsa man ang daghan kag kwarta, wa po kay kalinaw. Mag-unsa man ang dato kay ka, pero wa kay kalinaw. Usahay baya, mo respeto sa tao, dili tungod sa iyang pagkatao. Tungod kay daghan siya kwarta. Psst, uy. Tinuod dili. Sus, sa daghang kwarta, influential kaayo. Pero ang Ginoo dili ingon ana, manang nag, nagpakatawo siya nga wala. Yan naman, importante ang imong persona kaysa imong bahandi. Ang pinakadako nga bahandi di ay nining kalibutan na kita. Ang atong pagkatao. Kay tungod ni ana, si Kristo nagpakatao. Amen? So, sa dilag way kwarta, Lord, basta tao ko, no? <laughs> Pagkanindot ay mahimong tao. Amen? Una nga, kita nga niya din ni karon, atong respetuan ang usag-usa tungod kay siya tao. Amen? Kanang imong tapad, tao na. Tanaw, tanaw ko no, tao ba? No. <laughs> Or tao-tao. <laughs> Nya, kay tao man na, pililhon kay na sa Ginoo. Amen? Pagkapililhon nato sa Ginoo. Usahay, di na ta ka-appreciate sa to kaugalingon. Siya tanaw sa akong ilong. Sino kong ilong, oy. Mubo man kayo. Kung tulo pa'y buho ani hollow blocks. Mm. Kung wa po'y buho, butoy. <laughs> Kabalaka ng ilong nimo, no? Oh.
Kung doon na po'y maglatay-latay nga, suma ag tambis. <laughs> Bahala ng bubo atong ilong, importante, wa mabali. No na ako niyo nabali ng buho na nas babaw. <laughs> Nya mag-uwan, <clears throat> murag sandayong. <laughs> Una nga, kinahanglan atong i-appreciate ang atong pagkakita. Ikaduha, i-appreciate nato ang mga tao nga naa diha. Atong i-recognize. Kay usahay, dili na nato ma-recognize ang usag-usa, hindi na nato sila marespeto tungod sa ilang estado. Pobre, oh, singhagan ra nato, uh, maid ra nimo, oh, kusog na kay kamani ayaw. Kay matud pa ni Saint Francis de Assisi, ang imong kinaiya nga gipakita sa labing ubos nimo nga igsuon, mao nay imong taras nga gipakita ni Kristo. Amen? Ya, most of the time, ang grabe respeto jud katong mga tao nga naay sapi. Pero karon, ato na nang usbon. Kinahanglan dato tag respeto sa mga tao bisan pagway sapi. Imong tapad na nay sapi? Pangayo ah na. <laughs> Una, uh, ma naay way sapi, importante ang respeto nato dili mausab. Amen? Pareha atong nay pari nga wa magpaila. Pareha nako murag sa Kristan. Misa siya sa Pikas Parokya nga wa man siya mailhi. Nya doon na may mother butler dito nga stricto pa sa tanang nangamatay. Sod na ang pari dito. Nga nagkaswal lang. Ningon ang pari nga, "Nanay, nabay C R dire." Sa naa, pero C R ni pare, di ni C R sa tao. Mm. Sa asa man ang C R sa tao na? Tuwa dito. Libot dito, libot tuwa dito C R sa tao. Di ka pwede dire. Kay C R ni pare. Ingon pong pare, ay salamat nay. No? Muari na ko sa C R sa tao. Nilibot ang pare dito, nag-C R sa C R sa tao. Ibalik siya kay iya namang misa. <laughs> Ibalik naman siya dito sa Kristi. Niingon na po ang mother butler, oh, niya po ka. Gahi jud ka go. Giingnan kag ang C R doy, tuwa dito sa likod, C R sa tao. Sa, nay, magmisa na ko. Ha?
Pari, day ka. <laughs> Anong wa man ka magpaila, doy, no? Hapit na mo tila siyang lapalapa. Kay the way siya mo kuan, depende sa estado. Tinuod, dili. Kung dunay manaygon sa inyo ha, nga wa, wa intay klaro, sa, lakaw, lakaw, baho kay ka. Pagkauwaw lang ka sa akong mga bisita, lakaw, lakaw. Ana. Pero pari madto sa inyo ha, sus, maihaw ang naas tangkal. <laughs> Tinuod, dili. <laughs> Oh, maingon tong bata, ma, ako nang paas manok, ma, sa pari na nak. Ang kanang batikon, ma, sa pari gyapon na. Ang kanang pako, ma, sa pari lagi na. Gutom na making bata. Yun ang bata, kana lang atay ako, ma. Sa pari gyapon na, nak. Ningon tong bata, giatay ning paria. <coughs> Astang atay di ko kakao. <laughs> Giatay ning paria. Ako point ba nga usahay mag-agad ta sa estado sa tao nya atong respetuan. Amen? Ang challenge na to, respetuan na to ang kada usa. Manaa ba siya or mawala? Mataas ba siya posisyon sa to katilingban or wala? I hope the same ra ang atong pag-alagad, the same ra ang atong pagtagad, the same ra ang atong pagtanaw. Amen? Nabalikon nako ang usa ka punto sa Ebanghelyo, unsa may nakapaduha-duha nato ron? Unsa man ang nakapabalaka nato ron? Ningon ang Ginoo, ako ra ang makahatag kaninyo kasiguruan. Wa nay lain pa. Sa kamo nga niya dinhi karon, swerte kaayo, di kay swerte, bless. Gamit og swerte, bless kaayo tang tanan karon. Amen? Excited na mo sa tong activity karon? Oh, banayaw jud taron, no? Katong mga sakit ang tuhod, oh, musakit nagsamot ron, no? <laughs> Pamaulan mo kuman. <laughs> So the charismatic community muna nga magdaig ta sa Ginoo. Amen? Unya human, ah, mag-evangel uh, evangelization, human sa evangelization, manihapon tayo mag-uli, manihapon ta danay, danay kuan, danay mga umbak. <laughs> Naghan kayo. Uh, makalibre man ta na, no.
Nga sunog na ra ba ning inyong tumbuki dire, no? Wala nga huna-hunaa lang ninyo kung kita na po'y masunog, no? <laughs> Di lalim, no? Wala nga nianhi si Kristo aron di ta masunog, no? Init kaayo ato panahon. Wala nga pinaagi ni ning catechism, evangelization, mudako ato kahibalo. Na kung mudako ato kahibalo, mudako sa atong gugma. Na kung mudako ato gugma, mudako sa ang atong commitment ngadto sa iyaha. Amen? So human sa kaon na to panihapon, ah, agdula ta. Mga nanay, first quarter. Nanay versus nanay. Wa may rules, no? Pwede nimo idagan ang bula, way dribulay, wa po'y autay, no? Wa po'y syatay. <laughs> Ang pinakaligre ang mga nanay. Okay? Wala nga ayaw mo kauwaw. Magdula mo, no? Sa second quarter, mga tatay. Ya, tatay man ko, bisag wa ko'y asawa, no? <clears throat> Pag adto na mo Guadalupe, dami nisinggit na ko, I love you, Father, no? <laughs> Ya, arangan na magdagway, nanguros na itong ko, na. Salamat, Lord. <laughs> Sa pwede mo gakos siya, Father. <laughs> Ni gakos magtaman, ay na. Ikaw matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. <laughs> Hindi po ni gakos lain, di man kayo orang-orang dagway, no? Ingon ko nga, iiway ako sa mga panulay, Lord. <laughs> Ito komedyara na, ha? Tuo mo, no? Kaya katug mo guro, no? No. <laughs> Muna nga, mag-enjoy ta karon, mga tatay, dula ta, ato ko modula sa mga tatay kay mga dagko nagtiyan. <laughs> Lalo ka po yun. Nya sa third quarter, mga dalaga. Nya sa fourth quarter, mga ulitao. Sa fifth quarter, mga bata. Katong gagmay nga bata. Katong mga white tuli. <laughs> So, tagsara man eh. Muna nga, ayaw mo pagdali og uli. Kay tagsara man eh. Nya, let us enjoy our presence. Amen? Ya kini mga idaran, dali man ni manguli. Ta, manguli na ta, uli na ta. Ayaw jud mo uli kay mailhan mo. <laughs> Ano ito, magkaidaran na ta? Sa mga batanon, di jud na muli sabay. Mga batanon pa man. Ah, unya ta uli pre. Bay, unya ta uli bay. Ang mga idaran, manguli na ta. <laughs> Katong sayo manguli, ah, mo na to, mga idaran. <laughs> Di, di ra ba jud mo moangkon niya. Ayaw jud mo katawag tiguang pa der. Ngayon na lang jud kog kawatan. Ayaw lang jud ang tiguang. <laughs> Mga katawhan sa Dios kanya din karon, let us enjoy and valuing our presence. Ah, Tagsa ra man ni nga way kolor, way partido diri, usa ra ta tanan. Amen? Kay usa ra ang ato Ginoo, dili daghan. So manindog ta, ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Dungan kita sa pag-ingon, nagatuo kami sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug di makita. Nagatuo kami Espiritu sa nagatuo kami ka, sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag.